Hindi tayo estranghero sa ating wika. Alam mo ang mga patakaran at gayon din ako. Isang buong pangako sa tingin ko. Hindi mo ito makukuha sa ibang hindi nagpapahalaga sa ating wika. Matagal na nating alam, mahirap man aminin pero ito ang totoo. Sa kaibuturan natin, alam natin kung ano ang nangyayari. Alam natin ang wika at gagamitin natin ito. Mas dapat nating pahalagahan ang ating wika dahil ito ay mahalaga sa ating pagkakakilanlan, kultura at kasaysayan. Pahalagahan natin ito lalo na sa mga kabataan. Dahil ang sabi ni, ni Doktor Jose Rizal, ang kabataan ay pag-asa ng bayan.